Nagpakol na sa three hundred eighty-six million six hundred thirty-six thousand six hundred forty-one pesos ang danyo sa agrikultura kan nagpapadagos na mainit na panahon. Basado ini sa survey kang Department of Agriculture o D A Bicol kang nakaaging Abril twenty-five. Sigun kay Jason Gonzales, ang Assistant Agricultural Program Coordinating Office kang D A Bicol, duwa sa pinakaapektado kang tag-init ang mga pananom na paroy asin mais, kung sain nine thousand nine hundred eighty-four naman ang apektadong parauma sa reyon.
Non-operational, either po yun, i-rehab o ma-reconstruct. And then maybe that's, um, that, that will be now the mandate of N I A <laughs> for that, um, problem, specific issue.
Sa anom na probinsya, pinakaapektado ang Masbate na nakapagtala ning one hundred ninety-one million one hundred thousand six hundred four pesos na danyos, asin three thousand one hundred twenty-two na apektadong parauma. Sinundan kang Albay na may eighty-three million eight hundred fifteen thousand four hundred twenty pesos na danyos, asin four thousand five hundred ninety-one na apektadong parauma. Camarines Sur na may eighty million nine hundred five thousand two hundred fifteen pesos na danyos, asin one thousand nine hundred ninety-one na apektadong parauma. Panguri ang Sorsogon na may thirty million eight hundred fifteen thousand four hundred pesos na danyos, asin two hundred eighty na apektadong parauma.
Pwede silang makapag-avail um, ng fuel subsidy. Yung para like um, paggamit po ng harvester and everything. So yun po, fuel subsidy. And then may mga free seeds din po kami binibigay sa kanila. Same with vegetable farmers po, sir. Farmers, pwede silang makapag-avail um, ng fuel subsidy. Yung para like um, paggamit po ng harvester and everything. So yun po, fuel subsidy. And then may mga free seeds din po kami binibigay sa kanila. Same with vegetable farmers po, sir.
Kasumpay kaini, sinerto ni National Irrigation Bicol Engineering and Operations Division Manager, Engineer Gigema Rodriguez na padagos ang saindang pinagigibong lakdang, ngani matawan inining kasimbagan, siring kang pagkaagning mga patubig o irigasyon sa mga uman sa bilog na Kabikolan na pinunanda kan saindang opisina kang nagtalikod pang taon. Padagos man ang saindang pigtataong asistensya sa mga apektadong parauma.
So, mahihiling ta po duman na talagang uh, yung availability ng tubig, kaya niyang i-sustain din yung pangangaipo kang sa irrigation. May mga program kita, halimbawa for C Y twenty twenty-three, igwa kitang mga program for restoration ng communal irrigation system, restoration ng national irrigation system, restoration, rehab, and construction ng mga new irrigation project.
Mientras tanto, sa ibong kang pigkakaatubang naagyat sa sektor kang agrikultura sa Bicol Region, mantinidong bastante da ang supply ning bagas asin mais sa reyon, sigun sa opisina kang D A Bicol. Kaya mayo mandang dapat ikandal ang consumers na magkakaigwa ning pagtaas sa presyo kan mga nasabing produkto. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.